Eto pa mga kababayan, isang barangay hall sa District 3 Manila, Barangay 270, ay nakatayo sa mismong bangketa at may mga pangalan pa. Alam niyo naman si Yorme, ayaw na ayaw niyan na nakabalandra ang kanyang pangalan sa bawat barangay hall. Tanong ngayon ng ating mga kababayan, kailan pa naitayo ang barangay hall na ito? Ito yung barangay 270 dito sa kahabaan ng Asuncion Street, dito lamang yan sa may bandang corner ng Recto Avenue. So ito yung itsura ng Barangay Hall 2024 gamit itong Google Map. So balikan ho natin 2014 kung saan available ang location, ay mayroon na nga pala talaga na gusali o yung maliit na barangay hall dito sa kahabaan ng Asuncion. Pero makikita nyo 2014, ang dami na rin mga nagtitinda, no? Ang tanong, bakit nabigyan ng permit? Alam ko bawal ho talaga ang bangketa. Ng taong 2017, naparenovate ho nila. Ibig sabihin, baka nabigyan ng budget. Pero paano nakakuha ng permit? Pagdating ng 2018, eto na siya, kabayan. So ang reklamo ng ilan natin mga kababayan is masikip yung kalsada. Bukod na nga kasi yung sa mga nakapark na mga sasakyan, mga dumadaan ng mga truck, ay kasama pa itong gusaling ito ng barangay. Yun yung komento sa atin ng isa nating viewers. Pagdating ng 2022, eto siya kabayan. So nakabalandra yung pangalan ni Yorme, no? Pero ayaw na ayaw ni Yorme na nakabalandra yung kanyang pangalan sa bawat barangay. Yan. At ito yung 2024. So, ano sa tingin nyo mga kababayan? Ano yung maipapayo nyo sa lugar na ito? No? Kasi komento lang ito ng ating viewers na mayroon daw sa bahaging ito ng Asuncion. Pero sabi niya bagong gawa lamang yung gusali ho dito. Itong Barangay 270. Bagong-bago. Pero nung nakita ko sa Google Map ay 2014, ito nga oh, yan. Meron na palang gusali dito. Yan, oh, maliit na barangay hall.
So alam naman ho natin talaga na bawal ang barangay hall. So hindi ko alam kung sino ang ito pala yung congressman dati, no, si Naida Angping. Yan. Dito yan sa kabaan ng Asuncion. So hindi natin alam kung sino talaga yung pinagmula nito at paano nabigyan talaga noong panahong 2014 pababa, nabigyan ng permit para magtayo ng gusali o yung ganyang, oh, tingnan mo yung ginawa pang parkingan ng motor, no? Halos kalahati ng kalsada. Ang nangyari tuloy dito, one way na ito. Ganon din sa ibang mga street ho dito sa may part ng Asuncion ay one way. At ito po yung pinaka-latest at naadaanan natin. At kasama rin nating nadaanan dito itong street ng Juan de Moriones. Yang kalye na yan ay matagal nang isinara ayon dun sa ilan nating kababayan. At sinasabi nila na ang kalyeng yan na Juan de Moriones, ang mga nakatira dyan ay mga nasunugan. Pero sabi nila dekada na, napakatagal na pala mga kababayan. Yung mga nakatira ay yung mga nasunugan. So, ano ang masasabi nyo dyan, lalong-lalo na dito sa mga nandito lamang sa may part ng Divisoria. Grabe kabayan. Ito yung bahagi ng bandang Divisoria o dito sa may part ng Binondo. Pagkakaalam ko, ito ay bahagi na ng kabuuan ng Binondo. Yan, kung saan dito halos bumabagsak yung mga produkto. Grabe, napaka-traffic ho dito. Kaya dapat sa mga lugar na ito ay dapat huwag magtatayo ng mga gusali o establishmento sa mismong bangketa upang mabawasan yung pagsikip. At sa tingin nyo kabayan, nagkakaroon rin ba ng instansi, kumbaga mga pangyayari na nagkaroon ng tinatawag natin na clamping yung ating MTPB dito? Parang sa tingin ko wala yata akong napansin, no? Kasi nga napakarami hong mahuhuli dito. Kaso yung mga negosyante naman dito ay aalma dahil nga po walang space na pagpaparkingan. Pero kung sa viewers ho natin, ang komento ng ating viewers ay No one sees above the law daw. Kailangan sumunod. Yun nga lang, wala ho talaga mapagparkingan sa lugar na to. Kaya napakasikip. So, ang makikita nyo lang dyan, no, yung mga gulong nila, nilagyan pa ng mga gulong para hindi umalis yung kanilang sasakyan at syempre, hindi basta-basta masasagi yung kanilang sasakyan dahil nga may cover. Pero grabe yung mga nakapark talaga dito. Ikaw kabayan, ano ang komento mo sa lugar na to? Yan, lalong-lalo na grabe yung mga business dito. Yung mga produkto like Shopee, Lazada at iba pang mga online app, minsan nandito yung kanilang mga opisina, dito binabagsak yung mga parcel nyo. Sa mga nag-o-order dyan, dito lamang yan sa may part ng Binondo. Bago yan ipadala doon sa mga probinsya. Pero makikita nyo, grabe yung mga parking ho dito. Dito sa may portion na ito, medyo okay na yung daanan. Kung mapapansin nyo, ay ayun, double parking. <laughs> Double parking pa rin pala mapapansin ho natin dito. So, ano ang masasabi nyo ho dito? At ano yung masasabi nyo doon sa barangay hall na itinayo sa mismong bangketa? Ang alam ko, bangketa, papayagan lamang kung temporary. Yan yung nasa batas na temporary, hindi yung permanent, hindi yung simentado. Diba? Katulad lamang ng mga stall, mga para sa mga vendor, anytime pwedeng tanggalin. Diba? Ganun dapat, yun ang pinapayagan. Pero kung permanent structures ay bawal. So yun lamang po mga kababayan at mag-ingat po tayong lahat.